Ito si Paps Ricardo, isang Lalamove rider, mabuting asawa at ama sa kanyang pamilya. Kailan lang isang malungkot na balita ang nangyari dahil nadisgrasya si Paps sa C three Navotas na naging dahilan ng pagkawala ng ama ng tahanan. Dahil dito, nakaisip si Nix na gumawa ng challenge para makatulong sa kanyang naiwang pamilya. At ito naman ay aking susuportahan.
Mga idol, dito magsisimula yung challenge natin sa tapat ng Aliw Complex papunta sa Valenzuela City, sa burol ni Paps Ricardo. Isang Lalamove rider na nadisgrasya sa C three Navotas. Ang goal natin ay makapag-raise ng fifty thousand pesos. Kaya lahat ng madadaanan natin na delivery rider at M C rider ay hingi natin ng donasyon na siyang ilalagay sa bote na ito. Kasama natin sa challenge na ito, si Nick, na kasalukuyan naglalakad from Santa Maria, Bulacan, papunta ng Valenzuela City. At dito natin siya aabangan.
Habang naghihintay kay Nix, sinimulan ko ang paghingi ng donasyon sa mga tulad naming delivery rider. At sa bawat rider na nilalapitan ko para humingi ng donasyon, taos puso silang nagbibigay. Nag-live na rin ako sa aking Facebook page para humingi ng donasyon sa aking followers. Dahil dito, ilang followers ko ang nagpunta para magbigay ng donasyon para sa pamilya ni Paps Ricardo.
Update muna tayo mga idol, nasa na one forty-nine P M na, pero hanggang ngayon wala pa rin si Nix. So ngayon, uh, nakakarami na rin naman yung donation na nandito sa atin. So tuloy-tuloy lang to hanggang sa dumating si Nix dito sa pwesto natin at magpapatuloy na yung paglalakad natin hanggang sa marating na tayo ng Valenzuela City.
Marami ang nakapansin sa ginagawa kong paghingi ng donasyon, kaya kahit hindi ko followers, nagbibigay sila ng munting tulong.
Mga idol, after natin na mangolekta dito sa may tapat ng Aliw Complex ay nakita natin sa live si Nix. Nag-service road siya ng Meycauayan dadaan going to Valenzuela City, kaya susundan natin siya ngayon. Alright, so ayan mga idol, makikita natin sa unahan si Nix. Ayan kung saan sinamahan siya ng mga batang naglalakad. At eto, sasalubungin na natin siya mga idol. Alright.
Salamat ha. So yun, Admin Mark, ito, gumawa rin siya ng paraan para makatulong.
Alright, so ayan mga idol, from Meycauayan, from Valenzuela City, makakasama natin ngayon si Nix.
Yun ha.
Eto, ay marami na rin tayo nalikom na galing dito sa Meycauayan.
Salamat.
So ngayon, nagsisimula na yung paglalakad namin, kasama natin si Nix. Let's go!
Yun, salamat Pops. Woo!
Nang mapadaan kami sa Ever Cemetery, dito na kami nag-decide magpahinga. Dahil sa layo ng nilakad ni Nix, matinding pagod at sakit ng paa ang kanyang nararamdaman. Habang kumakain kami, maya't maya ang dating ng mga delivery rider na nagbibigay ng donasyon para suportahan ang challenge na ginagawa namin.
After namin kumain ni Nick sa Ever Cemetery, eto na, ipagpapatuloy na namin yung paglalakad going to Valenzuela na kami. As of now, nasa Lawang Bato na kami, then papunta na kami ng Paso de Blas, Valenzuela.
So, let's go!
As of now, ah, nandito pa rin tayo sa may boundary na ng Lawang Bato at Paso de Blas dito sa may Valenzuela City. So ayan, makikita nyo yung sumusuporta sa atin dito, naghihintuan yung mga kapwa natin delivery rider, M C rider. Sobrang solid ang mga suporta nila, mga idol.
Nagpatuloy ang paglalakad namin hanggang sa makarating kami sa Paso de Blas, Valenzuela. Dahil sa pagod, muli kami nagpahinga sa gasoline station para muling kumain at uminom ng tubig. Habang nandito kami, patuloy ang pagdating ng suporta ng mga kapwa namin delivery rider. Sa pagkakataong ito, halos naluha na ang aking mga mata dahil sa tuwa, hindi ko akalain na aabot sa ganito yung challenge na ginagawa namin. Ramdam ko ang bayanihan dahil lahat sila handang tumulong para sa naiwang pamilya ni Paps Ricardo. Hindi nila kami pinabayaan dahil bukod sa donasyong pera, yung iba sa kanila may dalang pagkain at inumin. Pagkatapos namin ubusin yung siomay na galing kay Omay Siomay ay nagpatuloy na kami sa aming paglalakad.
Mga idol, as of now, nandito na po tayo sa may Barangay Ugong, Valenzuela City. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta ng mga delivery rider. Ayan. So, kumpleto tayo ngayon, no? So, may mga nagdadala ng tubig, pagkain. Ayan, grabe yung suporta ninyo sa content na ginagawa natin para sa pamilya to ni Paps Ricardo.
Pagdating namin ng Ugong Valenzuela, mas matinding pagod na ang nararamdaman namin ni Nix dahil sa sobrang layo ng aming nilakad. Pero baliwala ito dahil matindi yung suporta na nag-aabang sa aming pagdating. Nandyan ang chairman ng Amba Housing na sumalubong sa amin. Ganon din ang Barangay Ugong na nagpadala ng patrol at tanod para gabayan kami.
Mga idol, nandito na tayo sa gate ng Amba Housing. Dito po yan sa may Ugong, Valenzuela City. Grabe yung suporta sa atin. Sinalubong tayo ng mga taga-Amba Housing.
Pagpasok namin ng Amba Housing, sinalubong kami ng mga tao. Umaga pa lang nakatutok na sila sa live ni Nix. Halos nawala ang matinding pagod namin dahil pinaramdam nila ang suporta at pasasalamat sa sakripisyo na ginawa namin ni Nix para makatulong sa pamilya ni Paps Ricardo.
Solid.
Alright.
Yun, medyo natagos natin.
Maraming maraming salamat. Ayan.
Salamat po ah, salamat po sa pag ano.
Successful yung challenge na ginawa namin from Bulacan.
Dito ka.
Papunta ng Valenzuela City.
Dito ka ba? So yun, ah, ito na yung naipon natin.
Ito na natin.
Grabe! Salamat sa suporta ng mga taga-Anda. Maraming maraming salamat.
Ito na.
Tapos meron tayong GCash. Kanina ulit tingin ko kanina na seven plus. Ah, solid yung pag-an natin. Grabe, wala akong sabi.
Sa mga sumalubong po sa amin sa kalsada, ayan, sa mga nagbigay po, sumuporta, cash donation, mga pagkain, tubig, lahat po. Sobrang solid. Meron pa isang followers si Pops Mix.
Yun ano, ah, i-follow rin natin yung ano, Admin Mark Vlog kasi ano, kanina natatakot na ako nung kumalahati na kasi syempre nakabuladlad yung pera natin. Maraming masamang loob. Buti na lang sinalo tayo niya. Ah, inabangan tayo sa may, may, may kawayan.
May kawayan.
Kon, ano rin, content creator din. Gumawa rin siya ng kanyang paraan para makatulong.
So, Team Cavite, mga idol, nandito na sila. So, sila yung hinihintay natin. Grabe, napaka-solid na suporta ng Team, ayan ah, Team Cavite yan, mga idol.
Hindi, yung sticker na Team Mix United, Pops.
Ayan oh. Alright, so ayan ah.
Mix United, nakalimutan ko.
Tropang Cavite, mga idol. Ayan, grabe, solid yung suporta. So, pagdating nila, nagdala sila, ayan oh. Sesto, mga idol, para sa pamilya yan ni Paps Ricardo. Sobrang solid ng kanilang suporta.
Mga Paps, maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa atin kanina. Sa yung paglalakad natin, yung mga nagbigay ng pagkain, maraming maraming salamat. Tapos, yung total natin ito na nakolekta natin, fifteen thousand three hundred five. fifteen thousand three hundred five, ma'am. Yan, na total na natin. Send sa atin ng online, thirteen thousand
Ah.
nine hundred thirty-five point four one.
thirty-five point four one.
Para sa inyo yan, ma'am.
Ayan yung total.
Total na eh. Total, ayun. Total ng ano natin, ah, nakolekta natin, combined GCash at saka cash.
Combined GCash to cash.
Wala na magsesend sa akin, para nyo nang awang, wag na kayo magsesend. Ipopost na lang natin yung number ni ma'am sa mga video natin para doon kayo mag-send kung sakaling tapos na to. Mag-send pa rin kayo. Malaking tulong sa kanila yan.
Combine ng GCash at saka ano natin, ah, suporta sa kalsada ng mga kapwa natin delivery rider, twenty-nine thousand two hundred forty point four. Ibig sabihin, hindi natin na-hit yung ano, sana ma-hit sana natin. Kaso, maraming salamat po. Ayan o. Malapit na mag thirty. Pero hindi natin na-hit. Nakakalungkot pero nakakalungkot na masaya kasi nakipag sumuporta yung mga kapwa namin delivery rider. Ngayon ma'am, iyan na natin, isasend na natin sa'yo. Ayan, laman ng GCash ni ma'am, pumasok na yung sa ano, sa history.
Tapos nagtakip ka ng mata sa password.
Yun.
Magkano? thirteen thousand.
Yan. Pumasok na po yung thirteen thousand nine hundred thirty-five.
Mga idol, maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumuporta sa mga M C Rider, Delivery Rider, at sa lahat po ng nadaanan namin sa ginawa naming challenge ni Nix. Saludo po ako sa inyo at mag-ingat po kayo palagi. Lahat po ng donation na nalikom po natin ay para po ito sa pamilya ni Paps Ricardo. And ma'am, maraming maraming salamat po.
Yun, di.
Ingatan niyo po itong pera na to. Makakatulong po yan sa pamilya nyo. Hindi man po natin na-hit yung target po natin na fifty-two thousand, pero malaking bagay na rin po lahat po ng na-collection natin sa araw na ito. Ayan, solid. Supportahan po natin ang bawat isa. Nix!
Yan, maraming salamat, Admin Mark. Salamat sa suporta. Salamat sa pag-alalay sa akin simula may kawayan hanggang dito. At yun, okay. Salamat sa iyo. Salamat sa mga kapwa natin delivery rider at M C rider. At saka sa mga nandito. Maraming maraming salamat, ma'am, para sa iyo.
Mag-ingat po kayo palagi mga idol. God bless and peace out. Lubos po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga nagpaabot ng tulong para sa pamilya ni Paps Ricardo. Delivery rider, M C rider, followers at mga taong nag-abang sa aming daraanan para magbigay ng cash donation, pagkain at inumin. Hindi magiging successful ang challenge na ito kung wala kayo. Kay Nix, ramdam ko ang matinding pagod mo, pero hindi mo ito sinukuan. Saludo ako sa iyo, idol.